Hello guys! Kamusta po yung lahat? So welcome po sa ating video. I hope na sa mabuting kalagayan po kayong lahat dyan. So by the way, my name is Coach Shinzo Kalang, isa sa mga nagbibigay ng mga inspiration, nagmo-motivate, at nagsishare ng negosyo na pwede mong pagkakitaan. Nagsishare din ako sa sarili kong negosyo na ginagawa ko dito. So sa lahat ng gustong magkaroon ng negosyo or magkaroon ng konting idea, so huwag po kayo mahiya na magtatanong sa akin. So by the way, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-like, nag-share, nag-subscribe, sa lahat ng sumusuporta sa YouTube channel natin. So thank you very much po. So ang topic natin ngayon is about po sa ano ang maranasan mo pag naging OFW ka. So ano ang mararanasan mo pag naging OFW ka? So bilang OFW guys, so ito po yung mga konting idea na pwede kong sasabihin sa'yo. Para kung isa ka sa gustong maging OFW, mag-abroad, so alam mo na yung mangyayari sa'yo. Alam mo na yung mga bagay na gawin mo. Parang dumating yung tatay ko. Wait lang. Dumating nga yung tatay ko. Bawal makita yung buhok natin. Sumisilip kasi yan eh. Pasensya na guys. Sumisilip kasi yan. Ayan. So, ano ang maranasan mo pag naging OFW ka? So, unang-una guys, dito mo maranasan lahat ng yung homesick, na homesick ka, nangungulila ka sa pamilya mo, yung habang nagtatrabaho ka, bigla ka na lang umiiyak na tumutulo yung luha mo, na pag naalala mo yung pamilya mo. So, hindi po yan lagi, naranasan ko yan lagi. So, hindi po natin yan makokontrol minsan kasi, syempre, bilang tao, talagang nakatatak na sa puso natin na namimiss natin yung mga mahal natin sa buhay. Ayan. So, pangalawa, dito mo maranasan yung kumakain ka na mag-isa, natutulog ka na mag-isa, yung matututo kang magsinsinungaling sa pamilya mo. Kasi ayaw mo magkwento sa pamilya mo about sa mga sitwasyon mo dito. Kasi ayaw mo na mamroblema yung pamilya mo. So, by the way, pinagdaanan ko yan. Yan po yung ginagawa ko.
So, bilang OFW, sa lahat ng mga OFW, halos po lahat nakakaranas ng ganyang sitwasyon. Kaya bago ka maging OFW, bago ka mag-abroad, ihanda mo na yung sarili mo. So, yan lang po at marami pa tayong mga dapat gagawin. So, maraming maraming salamat. I hope may mga natutunan po kayo. Ayan. So, good luck po and God bless. Good night po.